Ayan o. Kaya mo na bro. Tulay.
Yan, ang magandang tulay. Montreal, yun oh.
Camera, oh.
Saan?
Ayan, oh, na, nag-warning dito. May camera dito.
Ah. May tsura kaya ng kamera dito.
Hindi mo makita yan, nakatago yan. Ayan, oh, yung isa, oh.
Ah, okay. Tulad din pala sa Saudi yun.
Ah.
Yan yung tulay dito guys, oh.
Mga tulay dito, talagang
Ah, marurot ah. Linis na ng ano to.
King Lake yan, oh.
Ah.
Kala ko dagat, eh.
Oo nga no.
Guys, good morning. Andito kami sa Baklas, ah, mga ano ng mga sasakyan. Ayan. Hahanap kami ng mga spare parts na pwedeng kahuyin. Ayan. Ito yung tambakan ng mga sasakyan na mga sira, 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 sira. Ayan, oh. So pumunta kami dito. Hahanap kami ng pyesa na kailangan namin. Sa pagkakaalam ko, uh, tangke ata eh. So malalaman yan mamaya kung anong kukunin ni Chief Mechanic. So alalay muna kami. Kami yung ano. Yan. So gusto mong may mga sira-sira yung mga sasakyan mo, Sabihin mo lang kung anong model. Yan. Dito nila ano, lahat-lahat yan. O, manobela, lahat-lahat ng mga sasakyan na gusto mo. Dito lahat yan, dito ka lang makakabili ng mga spare parts na second hand. Yan. Yan guys. Diba? Dami ng sasakyan. Oh. Iba, mga Mazda pa. Oh, ha? Yun na yung mga, yun sa likod yung scrap na yon. Yun na yung mga sasakyan na
Tayo,
uh, niyuyupi na yung katawan, yung mga body. So yan oh, dami mga sasakyan oh. Pagka may ano, kailangan mo ng pyesa, yan. Ayan.
Tao.
Ayun oh. Hmm. Ikaw lang babaklas. Magdala ka lang ng ano, tools para baklasin. Yan. Oh. Ito na. Yan na ba yun?
Oh, ito na nga.
Ito. Nakita na namin yung kakahuyan namin. So, yan guys. Ayan si sir. Siya ang mechanic. So, ano kami. Lalay kami dito. Yan. Titingnan yung lugar kung pwede. Yan. So, yun na guys. Yan. Si John Lakay. Si Bro Albert.
Yes.
Yan. Na kami ang kakatay dito sa ano na to. Kasi bro, ang mechanic. Si Bro Chris.
U P naman, U P.
Oh. So dito, ano nyo, dami sasakyan. Kung gusto mo mangahoy, punta ka lang dito para makamura.
Ay, makagulong itong mga... Ay, naka-welding pala yan, oh.
Yan.
Hindi pala, ano. Kala ko baka makagulong yung mga rim na <laughs> tukod ka ako, naka-welding pala.
Nakasadya pala.
Oh.
Sadyang
Kala, mahirap, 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 oh, umilalim din pag makagulong ka ako.
So, yun.
<laughs> Oo, hindi pala, ano.
sadyang kalso pala, no?
Naka-welding pala, oh.
Ay, oo, nakatibay pala.
Oh, kala ko eh, puta na, baka makagulong yung <laughs> rim na yan, kako ilalim.
So, yun lang guys.
Yung higaan, guys. Yun, naghahanap ng maliliman.
Medyo hindi ko na bibidyo siguro yung pagbaklas namin kasi medyo matagal-tagal to guys. So, yun. Thank you for watching. Babush!